Gabay sa pagkuha ng marriage license. Sa pagpapakasal, kailangan na kumuha ang magpapakasal ng marriage license o lisensya sa pagpapakasal. Ang marriage license ay makukuha sa local civil registrar ng City Hall o Municipal Hall kung saan nakatira ang magpapakasal. Ang pinakaunang dapat gawin ng magpapakasal ay kumuha ng application for marriage license form mula sa local civil registrar. Tatlong kopya ang ibibigay ng civil registrar. Ang bayad dito ay 50 pesos, punan ang lahat ng blangko ng kinakailangang detalye. Kumuha rin ng checklist ng requirement sa civil registrar kung saan nakalista ang mga kailangang dokumento. Ang mga nakalista ay kailangang makumpleto bago makapag-apply ng marriage license. Ang kasunod nito ay ang pagdalo sa isang pre-marriage orientation o family planning seminar ng magpapakasal. Maaaring ito ay buong araw o kalahating araw. Makukuha agad ang certificate sa pagdalo ng magpapakasal pagkatapos ng orientation o seminar. Ang mga dokumentong nakalista sa checklist na dapat makumpleto ay ang mga sumusunod: birth certificate mula sa Philippine Statistics Authority, CENOMAR o Certificate of No Marriage mula sa PSA. Ang CENOMAR ay balido lamang sa loob ng 6 na buwan. Dapat na balido ang CENOMAR sa petsa ng pag-a-apply ng marriage license. Pre-marriage counseling o pre-marriage orientation mula sa Health Office. Lahat ng magpapakasal, anuman ang edad ay dapat dumalo sa PMO, litrato o picture ng magpapakasal na may sukat na 1 by 1, dalawang kopya ang kailangan para sa bawat isa, residence certificate o sedula. Ipa-photocopy ito na siyang isasama sa aplikasyon. Identification card na nakasulat ang address ng magpapakasal. Maaari ring ipresenta ang lumang billing statement, lumang sedula, lumang NBI clearance, at iba pa, na nakuha sa nakaraang 6 na buwan. Kung ang magpapakasal ay may edad na 18 hanggang 20 taong gulang, kailangan ng parental consent ng mga magulang ng magpapakasal. Kung ang magpapakasal ay may edad na 21 hanggang 24 taong gulang, kailangan ang parental advice ng mga magulang ng magpapakasal. Kung ang magpapakasal ay ikinasal na noon, kailangang ipresenta ang dating marriage certificate na may annotation mula sa PSA. Kailangan din ng Declaration of Nullity of Marriage with Finality o pinal na deklarasyon ng pagwawalang bisa ng kasal. Kailangan din ng Decree of Absolute Nullity of Marriage o decree na ganap ng walang bisa ang kasal.
Para sa mga magpapakasal na foreigner o hindi Pilipino, ang mga kailangang isubmit ay ang mga sumusunod: photocopy ng pasaporte na may petsa kung kailan dumating sa bansa, legal na kapasidad mula sa embassy dito sa Pilipinas ng magpapakasal. Litrato o picture ng magpapakasal na may sukat na 1 by 1. Dalawang kopya ang kailangan para sa bawat isa, barangay certification kung saan nakatira ang magpapakasal. Ang magpapakasal ay dapat parehong pupunta sa local civil registrar sa araw ng pag-submit ng mga requirement kasama ang napunan ng application for marriage license. Kapag wala nang nakitang pagkukulang ang local civil registrar, ay pwede nang magbayad ng marriage license filing fee na 100 pesos. Magbibigay ng payment order ang civil registrar para sa pagbabayad. Magbabayad din ng notarial fee na 350 pesos para sa pagpapanotaryo ng application for marriage license. Ipapaskil ng 10 araw ng local civil registrar ang notice ng pagpapakasal sa isang pampublikong lugar malapit sa opisina nito. Pwede nang kunin ang marriage license pagkatapos ng 10 araw. Ang marriage license ay balido lamang sa loob ng 120 na araw o 4 na buwan.
Para sa mga katulad na impormasyon at video, i-like, share, mag-subscribe at i-click ang notification bell.